Ah, mga kadudoy, uwi na tayo. Ayan. Katikla na tayo, katikla na. Ah, kaso na ulan. Ulan. Grabe ang ulan. Lakas ng ulan ah. Ah, Dudoy na ulan. Yari tayo. Ulan, uy. Yung ating barko, naulan sila. Silong muna tayo mamaya, maya. Ulan. Hindi ko alam kung anong oras tayo darating. Wala akong relo. Pero madaling araw kami dating dito. Tapos siguro alas singko to. Ayan mga kadudoy, ah, babay na muna, sakay tayo sa series. Ayan mga kadudoy, magandang umaga. Nakarating na tayo, ano? Ah, ito na yung ating uh, dala, oh. Ayan. Safe na tayo sa ating uh, biyahe. Ayun. Ah, ating uh, naiwan ng mga damit na karaan mga kadudoy. Natag-ulan na kasi, hindi pa masyadong naibenta. Kaya okay lang, bibenta natin yan pag ano na. Ayan mga kadudoy, kaya almusal muna ako. At naka, maaga ako nakauwi ngayon. Bali, alas otso, dito na ako. Ayan. Okay, kain muna. Ay mga kadudoy, isang magandang maga kami ni Tadoy magawa ng kwan. Ayusin namin ng hose, linya ng tubig, gawa ng naulan na palagi. Kailangan na yun doon nalagyan ng kwan. Ay! Di ba tayo nagdala? Ano? Balikan mo to. Sin? Lipat ako. Ako, ako lang dyan. Dabit-bitan ko. Ako na, dali, dali. Bol ka lang it. Kun, kun angay sa kay kaba, bol ka duha. Igo do dyan. Tungaon ta lang to karon.
Oo.
Ano, kaya mo. Dala tayong yero mga kadudoy. Ma, sige, makakuha na ko kabubun to ha. Maatop. Lang ko kaatop. Ambot to ay pamangani. <laughs> Kuno na kaatop-atop karon para ako. Mag Oo gani ay ako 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 makayo ay. Ay mga kadudoy, dala tayo pabalik natin yung yero doon. Lagyan kasi natin ng bubong. Oh, may chicken sila oh. May chicken, ayun. May chicken sila, may chicken.
May kambing pa nga sila oh. Tatlo, apat. Yung lima, anim. Dami ang kambing ah. Si lago na ng mga damo mga kadudoy, gawa na nga. Siyempre naulan na tuwing hapon. Ang bilis na mag ano. Next week na tayo mga kadudoy mag uh, tanim ng mais dun sa bukid. Abangan nyo na lang. Pero bukas baka makapunta ako dun. Tingnan ko yung sitwasyon dun. Ay. Ito naman yung bahay ni Tadoy. Yung papa niya tsaka si Nanay Igor magpinsan yan. Kaya sikin-kasin kayo kami. Tama, wala siyang trabaho. Pasama tayo dyan. Itong lupa sa kanila, nakikikuan lang kami dito ng tubig. Nakikihingi ba? Yan. Nakikihingi lang ng tubig. Oh. Kasi pag nagpa kuan ako mga kadudoy doon sa kuan sa tawag doon sa kaingin sa bukid doon at saka sa palayan, hindi na tayo pwedeng kuan dito. Ay, saan ba yung bukasan? Andito yung sa kabila. Tinatali ito ng ano, kasi gawa ng pinapasok ata ng kambing. Ayan oh, kaya may tali ito mga kadudoy. Kasi pag hindi mo ito tinali, napunta yung kwan. Pupuntahan to ng kambing. Binubuksan kasing kambing to eh. Ayusin na lang natin. Sara natin maigi kasi pagalitan tayo ng kwan. May tanim kasi dito sa taas yan. Ayan. Kasi minsan yung mga kambing ay pag ano, mamaya na natin ano itong ibang tali kasi dadaan pa tayo. Ayan, dyan na muna yan. Kasi dadaan pa yun si Tadoy. Naulan na kasi mga kadudoy kaya kailangan na natin ano dito. Gagawin talaga. Hindi po pwedeng hindi. Saan yung daanan? Dito tayo. Ang cute ng ano ng tuba oh. <laughs> May tubo pa nga oh. Kaso maliit pa.
Kasi ito yung linya na sa atin eh. Doon. Yata. Iba naman pala yung kay ano. So dito yung nakaraan eh. Okay naman yan. Hmm, tingnan natin. Marami kasing ano dito eh. Hmm. Kuha ng linya ng tubig ba? Oh. Doon tayo sa taas oh. Yan. Kunin muna natin mga kadudoy. Nagawan muna natin mamaya ng bahay. Daming papaya. Sa pinsan dito ng nanay ko eh. Hmm. Ito na tayo. Ayan mga kadudoy oh. Harekrapan ko to ng simento pagdating ng araw kasi pangit na siya ngayon. Hindi na kasi nung ano. Nakaingin na kasi dati dito, gubatan ito dito. Maganda tong area. Nung kinaingin na, parang naganito na siya, pangit na sa tingnan. Pero noon sa gitna talaga yan ng kuwan. Sa gitna talaga yan ng mga kahuyan dati dito. Kaya maganda pa siya noon. Ngayon, parang naiba na. Pero kung tutuusin, pwede pa ata kumuha dito ng mga kuno. Pwede kang maghukay dyan eh. Hanap ka pa ng ibang kuwan dyan, oh. Source. Na tubig talaga. Kung tutuusin, marami pa yan dyan. Pwede kang maghukay dyan eh. Yan sa kabilang bundok yan oh. Meron din yan dyan. Hukay lang talaga kailangan. Ay, ganun naman kadudoy, abang-abangan nyo na lang yung paggawa natin dito. Garden to ng ano eh, ng tatay ko, ah, ng pinsan ng nanay ko. Yan. Oh, hinog na nga papaya oh. Tinutukuran niya. Kuhanin ko sana eh. Eh, joke lang. <laughs> Dahil hinog oh. Ayan mga kadudoy, magandang umaga. Gawin na natin tong ating uh, bahay-bahay ng ating kuan dito. Kuha na na tubig. Gato mo doy, sorog yan. Ano tanong mo na hindi hindi pulo dulu. Okay. Pero katubod ta.
Ay, ano kaya kolor na to? Dias, puno.
Hmm, orange mo.
Orange. Ah. Sige, karon lang sagahan tanay. Ay, hindi dadoy, ako naman sag-agoy, buol kat kawayan na to, no? Basi mabilwa, dandanon mo lang pag ano, labo ah.
Gamay mo lang ng buto ko.
Oo, paano mo lang.
Ah, di, di.
Mga kadudoy, akunan muna natin ito. Ah, tawag dun. Igiba natin ba? Yan, igiba natin. Para linisan natin ito para malinis siya. Tabi-tabi, buo, aray ko. Aray ko, saan yung pala? Linisan ko muna. Aray ko. Ah, malalim din pala sana to. Orderan ko to mga kadudoy sa ako ng Shopee, trapal. Aray ko, ba malalim din pala to. Malalim pala to mga kadudoy. Kala ko mababaw lang.
Dami pala laman mga kadudoy. Oh. Kailangan talaga mga kadudoy, mapasimentuhan ko to. Para pagdating ng panahon eh maganda-ganda talaga. Tingnan mo yung sa isa oh. Ang ganda ng ganda kanya dito. Malinis, malakas oh. Ang cute. Oh. Yan. Ito malinis yan, maganda dito. Dito sa atin medyo na open na siya kasi. Kaya kailangan din natin itong gawa ng paraan lalo dito oh. Magkanal ako dito. Na hindi na siya mag magpunta dyan. Kagaya nung dun oh, may kanal sa taas.
Punuhan mo natin. Dami laman pala. Kaya mga kadudoy, abangan nyo lang yung paggawa-gawa ng bahay mamaya kasi ito maganda dito eh. Clear clear yung tubig oh. Yan. Kaso nga, wala na kasing damo. Kaya yung ano dito, nalalagas yung mga lupa pag naulan. Kasi dati, kwanto eh. Mapuno to. Malinis to noon. Yan mga kadudoy, abangan nyo lang yung pagkukumpunin natin dito. Yan mga kadudoy, maglalagay na kami ni Tadoy ng kwan. Na, naubos ko na yung ano, lupa. Tapos maglagay kami ni Tadoy ng bato. Igang tawag dyan. Eh, tingnan natin kung gagana yung kwan. Mga pamamaraan natin ba. Yan. Kaya, hindi na yan. Ah. Ano yata ito ah, madumi ah. Lupa yung kamay. Lagyan natin igang be. Doy, doy, ang dagdag ko, doy. Hindi man kinahanglan nga tamaan ka kunin.
Hindi.
Ay, buhalo. Hindi dia. Hindi dia. Busan lang. Hindi dia. Why ka matos tong itom?
Why?
Ang ay kajaw.
Ano na ka?
Hmm. Or bisan diyang kuan dapat eh. Lusong ato basante mo doy, buhay pa mamo papuno.
Ano?
Ambal mo te, host kuno te. Bisan diyang anong klaseng host. Ito man o kuan dala lang, ibalik ko lang karon.
Oo.
Mautod lang eh. Nano? Paislan ko lang galing. Ah, pwede dia. Pwede dia. Paislan ko lang.
Ay, pasuyo paan?
Amo, hindi ako kadyang hanggod. Laguhak yan. Dapat si idalom dapat mabul sa tubig. May sinugpunan pa ito doon sa may sa mga banda kakapaya so ay.
Hindi. Ara, andyan na.
May ara no.
Andyan lang na sa may tagas-tagas.
Importante mas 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 mataas siya, mas mataas.
Hmm.
Kay kung
Ngayon, dito na pagkututan.
Hindi, hindi. Tama rin. Pwede, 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 pwede. Manilag sanay tinyo kabubon kaya kung kutkutan mo matupong.
Hmm.
<laughs> Matupong dito sa uli sa hakan. Way magyapon. Nagdapat ya medyo mataas-taas di para panhay to. Kakadan lang niya karon.
Hmm.
Sige lang. Taw-taw ko na yan. Ang ko lang sa butong karon. Taw kita. Tudlo bisa ako akon to anang ako. Anong buhangan? Kung di ta pwede ka utod ka kus diyan. Ay, hindi, imbudo.
Ah.
Ang imbudo diyan. Hindi. Ay. Ilang minutes na eh. Ay, nabot tayo ng eight minutes ah. Ay, mga kadudoy, lagyan na natin ng tubig yung hose. Kaliwa ko doon yung malimpyo ang balde oy. Mua at tipuan, duro lupa yung isa.
Wala na tubig.
Oh, dalhi na lang ito isa ka balde be. Ang sulod yan. Sige, sige, okay lang. Eh, mabasa lang. Ha. Naya lang, naya lang. Yan. Sayang tubig mo. Kamay mo sulod mo. Buat pa yan, dyan pa lang jauh. Sige. Sulod pa. May alalay lang. Hindi ko siya manaog. Naog pa. Sige.
Kita mo tong ginkuan ko to?
Oo.
Pagsinggit ko nga ako. Bulon, bulon mo.
Baba dyan. Oo.
Tanon mo kung nagtubod. Kung ay nagtubod sa ba. Yan mga kadudoy, mamaya na. Yan mga kadudoy, medyo pinawisan tayo ng todo. Pero tatapusin na rin itong ating bubong mamaya. Saka linisan natin uli ito. Tsaka gawan ko na ito ng mga kanal kasi iba na tong ano dati. Maganda ito dati dito. Kaso ngayon siyempre uh, medyo yun oh, nagra, ano yung mga lupa pupunta dito. So gawa na lang natin ang paraan yan. Pero kahit pa paano bubungan natin. Tapos sa uh, pagdating ng kwan, palit-palitan na lang natin ito ng mas matibay kasi ngayon mamadali kasi ako kasi wala naman gagawa. Wala kasi pagkuhunan ng ano. Pagdating na lang ng panahon, ah, kuha na naman to. Hindi naman to pam patibayan talaga sobra, pero importante mayroong bubong. Ayan, oh, mamaya linisan pa natin yung uli. Kasi tag-ulan na. Ang tag-init sana okay lang. Tsaka pangit talaga ito pag walang bubong. Kaya gagawin muna natin. Si Tadoy kumuha na ng merienda namin, nakapagod na. Ayan yung mga salaan niya mamaya oh. Ayan. Kaya tingnan na lang natin mga kadudoy. Grabe init. Ayan oh. Against the light yata ako. Kaya init.